Hindi makapaniwala si Dalton Knecht sa nangyaring trade sa kanya para sa Hornets at siya'y pinabalik din naman kagad. Sa kanyang pagbabalik sa Los Angeles Lakers, sinabi mismo ni Dalton Knecht na handa naman siyang maglaro at yun daw ang kanyang diretsang sinabi kay Pelinka at kay Redick. Pero sinabihan siyang wag muna, iprases mo muna yung nangyari, wag ka munang maglaro. Finally sa Utah Jazz, binigyan siya ng playing time at kumamada lamang siya ng 10 puntos, 3 out of 7 na shooting mga idol. Marami sa ngayon ang naniniwala na parang sinira ng Lakers itong momentum ni Dalton Knecht. Bago ang trade, aba, maganda ang kanyang ibinibigay na performance para sa Los Angeles Lakers mga idol. Sad to say, naranasan na ni Dalton Knecht yung trade at mahirap to para sa kanya mga idol. So sa ngayon, kabilang siya sa mga nag-a-adjust pa. Kabilang kay Luka, trinade siya ng Los Angeles Lakers para sa isang big man. Hindi naman siya maaambunan pa ng minuto sa kadahilan ng nandyan na si Luka at nandyan pa si Reaves. Pero ngayon mga idol, tatlo na sila dahil hindi naman naging matagumpay yung kanilang pagtitrade. Totally mahirap to para sa kanya dahil bumaba ang kanyang minuto. Pinapirma ng Golden State si Kevin Knox sa isang 10-day contract at ito'y ifa-finalize pagkatapos ng All-Star break mga idol. Kung ipagpapatuloy pa ito ng Golden State Warriors o siya'y i-waive na lamang. Sa season na ito mga idol, sa kanyang paglalaro sa Santa Cruz Warriors, siya'y nag-a-average ng 21.8 points, 8 rebounds and 2.4 assists sa loob ng 32 minutes. Grabe mga idol, mabigat ang kanyang minuto. Sa mga nag-aakala dyan na itong si Kevin Knox ay isang gwardya, hindi po. Siya'y isang veteranong forward mga idol na siguradong matutulungan naman itong Golden State Warriors dahil marami-rami din namang nawala sa kanila, especially si Kyle Anderson. Kahit papano ay mayroon silang manlalarong maaasahan ulit at mabilis to. Ngunit ating aabangan na lamang mga idol kung ano ang gagawing desisyon ng Golden State Warriors sa kanyang kontrata sa susunod na linggo. Pagkatapos lumabas sa mga balitang hindi raw siya maglalaro para sa Phoenix Suns, ngayon mga idol, sinabi na mismo ni Vasilije Micic na hindi siya babalik sa Europa and as long as meron siyang kontrata sa NBA, siya'y maglalaro. Ang rason daw kung bakit siya'y pumunta sa NBA ay para i-challenge ang kanyang sarili, para umalis siya sa kanyang comfort zone. Basta raw mayroong NBA team na magbibigay sa kanya ng pagkakataon at ng kontrata, I'll be 100% dedicated to play. Sa mga hindi pa nakakaalam, itong si Vasilije Micic ay isang MVP sa Europa. Magaling na siya doon.
Tinitingala siya, pero pumasok siya sa NBA para i-challenge ang kanyang sarili at ngayon siya ay magsisilbing veteranong firepower para sa Phoenix Suns. So totally, kanyang sinutdown na yung mga rumors, yung mga balitang lumalabas na hindi siya maglalaro at aalis na lamang siya. Yan ho'y malaking fake news, mga idol. Para sa mga fastbreak NBA updates, tumutok lang palagi, and as always, thank you for watching.